Hi guys, good morning. Good morning madlang people. Tingnan natin ang magandang tanghali mga madlang people. Share ko lang sa inyo mga madlang people ang mga kalakal na napamili ng asawa ko ngayong umaga. So ito, sirang dryer. Okay. And then ito ay maliit na refrigerator. So ayan, Kelvinator. So sira na din ito guys. At saka ayan. And then ito, tingnan natin kung ano yung mga nandito sa tricycle na ibinaba ng aking asawa. Ayan. Tingnan natin baka meron tayong makuhang pwede pa natin gamitin. Eh parang meron pa nga. Wow! Totoo ba ito? Mga gamit. Tsaka ito yung mga natitira. Pero dito tayo mag-focus kasi may nakita akong ano, may nakita na naman ako na alam kong pwedeng pakinabangan na naman. Actually guys, alam nyo ba, sa pamamagitan ng aming hanap buhay na kalakal, nakaipon ako ng mga gamit sa bahay. Ayan, katulad dito oh. Ito. So, tingnan natin pa isa-isa. Ito maganda rin to. Pag yung magle-leche plan. Yan. So, hugasan na natin. Ito naman, ang bigat niya, ang kapal. Tingnan natin, oh, di ba? Wala siyang butas, oh. So, ang ano lang to, siguro kaya ibinenta kasi ito wala na siyang hawakan. Pero actually, pwede pa naman siyang ano, lagyan ng hawakan. Sayang nito eh. Yan. Tsaka ito, tingnan natin. Eh, ito pa, meron pa pala. Madami. Yung mga llanera. Yan. So, siguro to, sinasalang nila to sa ano, meron siyang uling. Pero wala pa naman siyang butas. Sabay hagis eh. Tingnan natin. Maganda pa ito, di ba? Okay, so is-isahin ko siya guys. Titingnan ko kung wala siyang butas. Kasi pagka wala, kukunin ko siya, itatabi ko. Kasi if ever na mangailangan ako nito, hindi ko na kailangan pang bumili. So, huhugasan ko na lang siya. Kasi malilinis naman siya guys, oh. Huwag lang pagka may butas dito sa panabi. So, hindi na siya pwede. Pipili lang ako ng ilang piraso. So, ito pwede naman itong hugasan, oh. Madali lang itong hugasan. Ito, ang linis pa ng loob niya, oh. So, pipili lang ako dito, guys. Ito, meron pa. Maganda pa niya, oh.
Tsaka ito, dito ako ano, ito pa. Ito, tingnan natin to. Wow, o diba? Okay pa siya oh. Wala pa siyang butas. Makikita nyo naman siya pag may butas eh. So ito wala din siyang butas. Siya. Kukunin ko din to. Ayan. Kunin ko din siya. So yung mga mapipili ko. Ito pa pala. Ay, sayang wala siyang hawakan din. Ay, may mantika na tapon. Oh, may laman siya ng mantika na tapon. Ayan. May langis. Ito, maganda rin siya. Kasi makapal. So, ang problema lang dito ay wala din siyang hawakan. Oh. So, ito, pero gusto ko rin siyang kunin. Kasi maganda rin siya. Oh. So, ayan, hugasan ko na lang din. So, ayan. <laughs> Mamaya, pag napansin na naman ako ng aking asawa na ito'y kinuha ko na naman, sabihin na naman niya sa akin, wala na siyang ibebenta, wala na kaming i-deliver sa Junkshop kasi pinagkukuha ko na naman. <laughs> Wala na kaming kikitain. So, yung puhunan nandito na naman sa akin, pinagkukuha ko na naman. I remember this kind of ano, kaserola. Ganito yung kaserola namin noong kami bago pa lang ang ano, ikasal. So, ganito lang kaliit. Kasi dadalawa pa lang naman kami noon. So, ganito lang yung kaserola namin noon. Ayan, napaka, ano lang siya, napakaliit. Sayang din to eh, no? <laughs> Baka mapupunta lahat sa akin. Mapupunta naman to lahat sa collection ko mga nandito. Tsaka ito guys, tingnan niyo to. Ano ba ito? Tingnan natin. Aba, parang ano, hindi ko yata makuha. Ang liit nga, oh, kaldero siyang maliit. Ayan. Ganito yung mga gamit namin ng mga panahon kami ay bago pa lang mag-asawa. May iba hindi ko matanggal. Ito. Ito, ang cute din yan, di ba? Oh. Ang cute niya. Asan kaya ang takip nito? Ito naman, kaldero din siya. So, wala pa din siyang butas. Oh, di ba maganda pa rin. Maganda pa naman siya eh. So, ito yung kanyang takip. Oh, pwedeng pwede pa. Yan. <laughs> Natatawa lang ako kasi may sabihin na naman ng asawa ko sa akin talaga eh. Sigurado yan. Ito naman ay kaserolang malaki din. Sayang din ito, oh, di ba? So, siguro to nasunugan lang siya. Ayan. So, may niluto dito na nasunog. Ayan, pero kayang-kaya naman tong is-isin. Ayan, kayang-kaya naman siyang ano, linisin pa. Sayang din eh, oh. Oh, kaya, alam niyo ba guys, pag bibili kayo ng ganito, ang mahal-mahal na kayo sa panahon ngayon, tapos ang nipis-nipis pa. Kaya, pag nakakakita ko ng mga ganito sa kalakal namin, ay kinukuha ko siya kasi sayang. Makakapal pa naman ito, maliit, maliit na kaldero. Ay, hindi ko matanggal ng ano. Ayun! Yan! Baka ito yung kanyang takip. Ay, hindi. <laughs> Tingnan natin kung saan ang takip niyan. Ay, ito, kasya. O, diba? Kasya, o. Yan, ang cute niya, diba? Then, ito yung kaldero niya. O.
I remember again and again na naman, mga madlang people, nung kami bago pa lang din mag-asawa, bago pa lang kami niyang ano, ikasal, eh, ganito lang din kaliit yung aming ano, kaldero noon. Kasi siyempre, alam niyo naman, kaming dadalawa pa lang naman kami, so wala pa naman kaming anak that time. Kaya ganito din kaliit yung aming kaldero. Ay, ito pala yung takip nito. Ito ba talaga yung takip nito? <laughs> Wow, ang cute niya, di ba, oh? Oh. Ang ganda. Ang ganda. So, nakadami na ako ng ano, ng gamit na naman. Diyos ko, Lord. Parang yung ano, yung income, yung tubo ng aming ano, guys, ng aming kalakal is nandito na naman sa mga gamit na pagkukuhanin ko. Magagalit. <laughs> Pero hindi ko na siya kukunin. Hindi ko na siya kukunin. Yan. Balik ko na siya dyan. So, dito, pipili ako ng kukunin ko. Yan. Buhos muna natin yan. So, ito yung kukunin ko. Ayan. O, ito. Yan, yan. Ito, ito, ito. Kasi ito, pwede kasi siya paglagyan ng ulam. At saka ito. So, ayan. Yan. Ayun na yung mga pwede kong kuhanin. At saka itong kaldero na ito. O, ayan. So, sila lahat. Yan. And then dito, pipili na naman ako dito ng ano. Tingnan ko itong isa na ito. Ito, pwede pa rin naman ito kung tutuusin kasi pagka ganyan ako, ano, if ever na gusto kong magluto ng ano ba yung kailangan kong lutuin na kakailanganin ko to, edi meron akong magagamit.
Wow.
Huhugasan lang din to. Ayan. Sige, ito kukunin ko din. Pero ito hindi ko na ito kukunin. So, dito ko na yan. Tapos dito sa mga llanera na ito, guys. Ayan, pipili din ako. Sana yung mapili ko ay wala siyang butas. Kasi minsan, pagka kahit maganda siya, pag nilagyan mo siya ng tubig, tumutulo siya sa panabi. So, ito, pipili na lang ako dito ng maganda. Ayan. Pipili na naman tayo ng maganda dito. Tatlo. Yung makinis pa naman. Yung makinis-kinis ang anuhin natin, piliin natin. Pero okay lang kahit hindi siya ano, kasi pwede naman siyang hugasan. Ilan na ba ito? Apat. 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 Gusto ko yung malinis pa. Yung wala pa siyang ano. Apat, lima.
Anim, excuse me, sorry naman. Anim, Diyos ko Lord. Ayan, so ang napili ko ay, ilan na ba ito? 3, 6, so isa na lang para ano, para maging 7. Ito. Ano ba yan? Nag-ibig ko naman ako, hatching naman ako ng hatching. Okay na ito, siguro. 7 pieces. Ayan, okay na yan. Tapos ito, dito na lang yan. Ayan, kalakal ko na yan, ano. And then, tingnan ko, ay, wala na, pangit na siya. May ano na, oh. Meron na siyang butas dito. So, ito na guys yung ano, yung napili ko na ano, na mga abobot. Ayan. Ayan. So, ito na yung napili kong mga gamit na ano. Itatabi ko siya. Siyempre, ihuhugasan ko muna siya bago ko siya itabi. Para if ever na ako mangailangan nito, hindi na ako para bumili pa. Hindi ko na kailangan bumili. Ayan, diba? So, meron na naman ulit akong dagdag na gamit sa aking collection. Ito kaya, ano kaya ito? Ito pa pala, sa rice cooker. Pero wag na. Kasi malakas sa kuryente ang ano. Ayoko na magdagdag pa yung ano, yung aking bayarin. Yung bill ko. Ito, kawali din siya. Uy, ang cute. Oh, ganito rin yung kawali namin guys nung kami nagsisimula pa lang na mag-asawa dahil dadalawa pa lang naman kami, wala pa kaming anak. So, ganito rin ka-cute ang kawali namin ng mga panahon na iyon. Ayan. Pero okay pa naman to guys, wala pa naman siyang butas, makakapal nga siya. Kaya lang, masyado na ako madaming ano, madaming mga naiipon ng mga ganitong mga gamit-gamit. So, hindi ko na ito ano, kunin. So, isasama ko na dito sa mga kalakal namin. Ayan. Ay, teka, may nakita ako. Ito, okay. Kukunin ko rin to guys. Kasi okay naman siya, wala pa naman siyang kalawang. O, diba, mga gamit ko din siya. So, ayan. Dagdag ko na naman sa collection ko. Ayan, so okay na. Wala na akong pwede pa rin. Ito yata, plastic naman siya. Oh. Kung tutuusin, pwede pa naman to. Huhugasan lang din to. Lalagyan ng prutas, diba? Oh. Parang gusto ko pa rin siyang kunin. Sige na nga, kukunin ko na nga din ulit. Oh, grabe, ang dami ko na naman nakuha. Diyos ko Lord, tama na. Baka wala na kaming kitain dito. <laughs> Wala na kaming kikitain kasi nakuha ko ng lahat. Oh. Ito din, ano, maganda rin siya, mangkok.
Oh, di ba maganda, oh. Oh. Ay, parang dito yata siya nakalagay. Nakaganon siya. Ay, oo nga. Oh, ayan. Oh, ipinatong ko. Oh. Ganyan pala yung ilalim niya. So, ito. Tapos nasa ilalim niya. Oh, okay na. So, silang dalawa pala yung ternos. Ayan. So, ito na yung mga gamit na napili ko. Oh, wala na ba talaga akong idadagdag? Wala na ba talaga? So, wala na. Okay na. Wala na akong idadagdag. So, lahat ng ito ay... Ay, teka, teka. May nakita pa pala ako. Dustpan. Ay, sayang, sira na. Oh, kahit paano sana may pandakot ako. Wala na pala. So, hindi ko na rin siya kukunin. Ayan, okay na. Wala na. So, okay na. Tapos na tayo, guys. Magmamili na naman ng mga kabubot dito sa ano, sa ating mga napamiling kalakal. Ito, wala na rin ako dito makukuha. So, finally, guys, ito na talaga. Wala na talaga akong ano, wala na talaga akong idadagdag. So, ayan, habang ang asawa ko ay busy at hindi pa niya ako napapansin dito sa aking ginagawa, itatabi ko na isa-isa doon. Hahakutin ko na para ano, hindi na makita pa. <laughs> Oh, mas maganda talaga, nakakadami talaga ako guys ng mga ano, nakakaipon talaga ako ng mga gamit sa kusina sa pamamagitan ng aming hanapbuhay na pangangalakal. Okay guys? So sa lahat ng mga makakapanood ng aking video, huwag kalimutan i-share, subscribe, at syempre mag-iwan din kayo ng comment. Ayan guys, thank you so much! Ayan guys, so ngayon ang gagawin ko guys is huhugasan na natin yung ating mga kinuha na ano. Ayan. So ito, nilagyan ko na siya ng powder. So, meron na siyang powder. So, meron na siyang powder guys. So yung mga napili ko is, dapat ko muna sa gilid. Ayan. Lagyan natin. And then, para ay huhugasan na natin. Ayan. Okay. Ayan, maghuhugas na tayo ng ating. So, ayan, huhugasan natin sila isa-isa.
Ayan, so ito na nga, kailangan natin hugasan isa-isa hanggang sa maubos ito ay maging malinis na mabuti. Para kapag aking ginamit sa pagluluto, malinis na malinis na siya at wala na siyang bakas ng kalakal, o diba? So, ganyan lang mga guys. Kailangan lang na tayo ay maging mapagpahalaga sa mga gamit. Lalo't kung hindi pa naman sira at pwede pa naman talagang gamitin. Ayan, so okay na guys. Finish na, finish na. So nahugasan ko na guys yung ano. So ito na, ito na. Ayan, so malilinis na siya. So gagawin ko dito guys is, oh, diba? Ayan. So okay, okay na siya, malinis na talaga. So dito ko siya paano guys, patutuyuin ba? So, ayan, okay na. So done. Malinis na yung mga llanera ko. Ayan yung mga takip. Ayan na. So dito ko siya ilalagay sa ano ba, para ano siya, para matuyo. So bago ko siya itatabi, ano ko muna siya. Patutuyuin ko muna siya dito. Patutuluin ko. Ayan. Oh, malinis na. Okay. So ayan, patutuyuin ko lang siya dyan guys. At saka syempre ito pa. Ayan. Hayaan ko sila dyan para matuyo. Oh. Dalawang kaldero. Ayaw nang matanggal. So, ang mahalaga is yung loob niya is talagang ano, malinis na siya. So, yun yung pinaka-importante, yung loob niya ay malinis. Ayan. So, binabad ko naman siya sa oh, diba? Ayan, dyan muna sila sa loob. So, pag tuyo na ito, pag tuyo na sila guys, yan ay kukunin ko na at ilalagay ko na doon sa mga lagayan ko. Ayan. So, ayan, nagsiksikan na sila dyan sa ilalim. Okay. So, kung itong nakikita nyo guys na ito na ano, is from kalakal din siya. Ayan. So, lahat ito galing sa kalakal. Ayan. At ganun din siya. So, itong natitira ditong dalawang piraso guys, ibababad ko lang muna siya guys kasi ano, gusto ko siyang malinis ng maayos na linis kasi may mga dumi siya na ano, dikit-dikit siya. So, kailangan muna nakababad siya sa ano, sa sabon. So, meron naman siyang, nilagyan ko naman siya ng Zonrox at saka powder kaya mabababad siya. Then, bukas ko na siya lilinisin.